Lalaki niya, yun may. Sir, yan, sword tail. Ilang sir?
Ah, kapatid, oh. Eh, sa balon mo, di makita. Ah, fifty ang isa, ayan. Magka Magandang umaga mga kapatid. Ah, bali nandito tayo sa Bocaue Pet Market. At uh, may update lang ako dito sa mga, ayun si Boss Kokoy. May update lang ako dito mga kapatid sa mga isda. Napakagandang pang aquarium mga kapatid. Yung mga mahihilig dito. Dito lang yan mga kapatid sa Bocaue Pet Market. Ito, tingnan natin mga kapatid. Bago tayo mag-umpisa mga kapatid, baka pwede makahingi ng like and share at subscribe po. Uh, maraming salamat po sa mga sumusuporta. Salamat po mga kapatid. Tara, samahan nyo ako. Boss, good morning ha. Good morning.
Oh, bali may mga available po tayong R D S S na ano, Red Dragon Snake Skin po.
Magkano to?
Red Dragon Snake Skin po.
Magkano naman yan, boss?
Ah, nasa ano lang po yan. two fifty pair lang po.
two fifty pair.
Dito po sa
Eh, teka lang boss. Eh dito boss, hindi ba ito masilan sa mga pagkain o ano ba ang ano niyan?
mga Tubifex po, mga fish food pellets po.
Hmm. Okay. Next natin boss.
Ano naman po? Albino Polo Red naman po.
Al Albino Polaret.
Opo.
Magkano naman yan boss?
three fifty pair po.
three fifty pair. Ang ganda oh mga kapatid oh. Ayan oh. Next natin boss. Dito naman.
Ganon din po siya.
Hmm. Ang ganda.
Albino Polo Red din po.
Ang ganda oh.
Tsaka may gold dust.
Paris-Paris na ba yan boss?
Opo.
Hmm. Pwede lang pagsamahin yan sa aquarium, hindi na mag-aaway.
Hindi naman po. Pares naman po sila.
Hmm. Ayan mga kapatid ha. Hingin natin yung number ni Kuya mamaya. Next natin. Ito, ito.
Tsaka ito naman po.
Ah, sige.
Mga gold dust po.
Ang ganda oh mga kapatid oh.
Balloon molly naman po yan.
Paano?
Balloon molly.
Balon Molly.
Opo.
Magkano naman dito sa Balon Molly boss?
three hundred lang po.
three hundred. Ganda oh.
Ito po yung mga iba.
Hmm. Ganon din presyo. three hundred.
Opo.
Ganda oh. Ayan na. Hingin natin yung number ni boss. Dito na, ganon din.
Ganon din po yung presyo.
Hmm. Isang variety lang to boss.
Opo.
Ayan. Ganda na yung pagpipilian.
Nakakuha, ano po yan? Dalawang male po.
Anong
Kuha ko tsaka swordtail po.
oh, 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 nabuhay. Kuha ko.
Tsaka swordtail po.
Sorted. Alin din yung sorted boss?
Parehas po yan.
Ah, ang ganda nito oh. Pakihawak na lang boss.
Sige po.
Ganito yung binili namin oh, namatay siya.
Ah, daan nyo po.
Oo. Magkano naman dito boss?
Diyan, one hundred lang po.
One, ang isa, dalawa.
Dalawa na po.
Paris na to boss.
Opo.
Ayan oh. Ito, iba-iba ang kulay mga kapatid oh.
Magkano, boss?
Wa- ano lang po dyan, one fifty.
one fifty, tatlo na.
Opo.
Maganda, oh. Alin ba, boss? Ito? Alin ba?
Ito po mga ano, molly rin po.
Pakita.
Mga balloon molly rin.
Molly. Ayan. Ang ganda nito.
Yan po, one fifty lang po dyan.
one fifty, ah. Wala na, boss?
Opo, yan lang po.
Boss number. Hingin ko.
Ano ano lang? Pa!
Teka, teka, teka. Teka, teka, teka.
zero nine five six zero eight six one zero four five.
Pangalan po?
Ah, Albert Chris, tsaka si Aiden.
Ayan.
Opo.
Ayan po mga kapatid, ah. Ayan, ah. Pa, ah, umaano rin pala sila sa taga Obando kayo, ano?
Opo.
Obando, meron. May pisto rin kayo ron.
Hindi po. Dito lang po sa ano.
Ah, nag Bocaue lang. Okay. Boss, salamat.
Sige po.
Okay. Boss, good morning. Ayan mga kapatid, ah. Ito yung ano, magano tayo dito sa mga isdaan naman tayo mga kapatid, hindi sa puro ibon naman. Boss, ano ba ang ano nito? Magkano yung ganito, boss?
Ayan, one fifty lang sa ganyan, mga beta. Beta fish.
Beta, beta fish. Ayan, oh. Paano po ba ang ano nito, boss? Halimbawa kung bibili ngayon, o pag-alaga nito ay ano ba, tawag nito na ilalagay na agad sa aquarium o
Hindi, i-acclimate nyo muna, kumbaga. Lahat ng isda, kumbaga para ma- ma-achieve nila yung environment nila doon, yung lamig ng tubig nila, yung init, yung temperature ng tubig.
hmm ayun.
Kahit mga fifteen minutes, ibabad nila ng gano'n.
Hmm. Kasi ganito, boss, nagbili ako nito dalawa.
Hmm.
Ngayon po, nilagay ko sa aquarium, hindi naman sinabi sa akin nung binilang ko na oo, direct.
Ah, direct?
Mga ilang oras lang namatay na. Ganun pala yun, boss, ano?
Kasi maninibago.
Oo. Ayan, next natin, boss.
Ayan sir, mga, may mga gapi rin tayong pure strain, yan.
Ito, ayan.
Yan sir, E B M yan. Electric Blue Moscow na gapi, one fifty lang yan. Trio na.
one fifty ang isa.
Trio, trio na yan.
Ah, three yun na.
Oo.
Anong ano nito, boss?
Electric Blue Moscow, E B M, kung tawagin.
Ayan. Ah, A B M. Ayan. Ganda, maganda, no?
Marami din tayo ibang strain pa.
Oo.
May D E M din tayo.
Ayan. Ito, boss.
Ito D E M, may D E M din tayo.
Kasi hindi klaro, ano? Ang liit lang, ano?
Oo.
Oo.
Meron din.
Magkano naman dito, boss?
one fifty lang sir, lahat ng pure strain natin sa gapi, one fifty lang.
one fifty lang din. Ah.
Tapos may mga sword tail din tayo.
Oo. Ito, boss, unahin natin to. Boss, dito, magkano dito, boss?
Ayan, one hundred lang yan sir, trio na.
three na one hundred. Anong ano nito, boss?
Sword tail, sangke.
Short pill sangki. Ah, short.
Sword, sword tail.
Ayan.
Yung lalaki niya, yun, may sword. Ito.
Alin ano? Ah, ito, ito.
Oh, ayan yung male. Yan yung may sword. Oh, haba ng sword.
Ah, medyo mahaba yung buntot niya, ano?
Ayan ang lalaki.
Ah, ito raw yung mga kapatid, yung lalaki, ah. Ganun din, one hundred, no?
Oh, trio na sir, trio.
Trio. Ayan, ito pa mga kapatid, oh.
Trio na yan, one hundred pesos lang.
Ayan, kung may ano po kayo, i-screenshot nyo na lang po mga kapatid. Hingin natin yung number ni boss. Ayan ha. Dito boss, magkano naman to?
Pareho lang sir. Trio, one hundred.
one hundred. Ang dami.
Dalawang babae, isang lalaki.
Mm-hmm. Dito na, dito ganun din boss. Ang ganda nito oh.
Ganun din sir.
Anong ano to boss? Variety? Ng, ah, short full sangkis.
Ganun din sir yan. Swordtail, sangke.
Ayan ha.
Ito naman firecracker. Ito nasa taas.
Ito, ito.
Ayan, firecracker red eye.
Hmm. Oo nga ano.
Ayan, three hundred naman trio niyan.
Oo. Kala ko sa ibon lang may red eye, pero meron din pala dito ano. Ganon din dito boss.
Ayan sir, ayan yung lalaki.
Ah, ito yung lalaki. Ganda nito mga kapatid. Alin pa ito boss? Pwede ba itong ano yun?
Ayan. Ayan mga ordinary molly natin, fifty pesos lang, tatlong piraso.
Hmm. Parang sap-sap siya boss ano?
Hmm, fifty pesos.
Magkano isang piraso? thirty.
Hindi, fifty lang sir, trio na.
Ah, fifty-three yun na. Eh, mga kapatid ah. Sorry ah. Ito oh. Ayan ah, papakita natin ito mga kapatid. Baka
Ayan, ayan sir, ganun din mga molly natin, fifty lang.
ingay ng motor. Anong ano to boss? Boli?
Molly sir.
Ingay.
<laughs>
Pasensya na po mga kapatid ha. Ano boss?
Molly, molly.
Ah, molly. Ayan ha. Magkano naman dito sa molly boss?
Ganun din sir, trio, fifty pesos lang.
three fifty pesos. Napakamura. Napakaganda ng mga isda ha. May mga mahilig po sa mga isda mga aquarium. Ayan.
Ganun din yan sir, molly din.
Ayan. Molly rin to mga kapatid ha. Pero ibang pagkakulay nito kaysa doon ano boss ano?
Oh, marble, marble.
Marble naman to. Ayan ha. Ako pag naano to ng asawa ko. Ito boss, magkano naman dito boss?
Ayan sir, ping pong.
Ha?
Ping pong. Ping pong fish, oh.
Ping pong.
Ayan, dalawang piraso, one fifty lang.
one fifty. Ayan, ang lag- Ito boss, buntis na ba to? Ganito na talaga.
Hindi sir, ganyan talaga siya. May bibilog talaga siya.
Ah. Ayun. Ay mga kapatid, ah, screenshot nyo na lang po ha. Ito pa. Oh. Tuwing Friday po nandito si boss ha. Hingin natin yung number. Ito boss.
Ayan sir, mga molly din yan.
Mga muli.
Sabihin niya maglabi ka po tati ka kuya.
Grabe no. Ayan.
Galing ganyan mo kuya.
Dito, one hundred fifty yan.
Nope. Ayan guys oh.
Sangke, swordtail.
Ganda nito oh.
Mga molly.
Ganon din ang ano nito boss, molly rin to.
Oo sir.
Iba-ibang variety lang ano mga kulay.
Ito kuya.
Ayan mga kapatid ko.
Yan sir, fifty lang, fifty lang.
Hindi naman ang P L, meron tayong aqua.
Boss, hindi man masila sa pagkain to.
Ay, hindi naman sir, gumaganto ng pagkain niya. Meron din akong mga binibentang pagkain.
Hmm. Oo, ito may abi pagkaano.
Mga sampu-sampu lang ang pagkain na yan. ten pesos lang.
Hmm. Paano ba pagpa ano niya, pagpakain?
Pakain yan sa twice a day mas maganda.
Ah, ayun.
Isa sa umaga, isa sa hapon. Tapos konti lang.
Ayun. Oo.
Konti lang.
Ayan, boss. Pakita na natin, boss, yung ano. Alin pa? Ito, ang gaganda nito, oh. Ayan, oh.
Meron din ako sir mga ano, itong mga,
Ito, ito.
ayan, mga, mga kalikumor.
Kal, ano?
Kalikumor goldfish, mga goldfish naman.
Ah, Calico na goldfish. Magkano naman dito, boss?
Si sir, ano lang to, one fifty, dalawang piraso din.
one fifty, dalawang piraso. Pwede na to. Ah, next natin, boss. Ito, ganito yung binili namin, boss. Isang oras lang patay siya, anim na piraso.
Kaya.
Anong tawag dito, boss?
Ito na, Oranda.
Ah?
Oranda.
Guranda.
Oranda, Oranda.
Ah, Oranda. Magkano naman dito, boss?
Goldfish Oranda. Di sir, one fifty lang, dalawa na rin.
one fifty. Ang ganda, no? Boss, ano ba yung pinaka uh, mas maganda mo dyan dito sa gawin dito? Para may makita yung ano natin.
Well, sir, itong mga ano kasi natin, mga pure strain na gapi natin.
Mm-hmm. Ay, ito, ang ganda rin yun, no?
Ayan, mga pure strain na gapi natin.
Ito sana mga kapatid, maganda nasa loob.
Ayan, mga dem.
Maliliit lang, hindi lang makakita sa ano.
Jumbo hair mosaic.
Makikita. Oh, ang ganda, oh. Ayan, oh. Oh.
Medyo ano lang.
Oo. Boss, number, hingin ko.
Ah, sir, ah, zero nine six three, two nine three, zero two zero three. Richard Esguerra, pwede rin sa Facebook.
Ah, Richard Esguerra.
Richard Esguerra.
Ayan mga kapatid, ha, kung mayroon kayong nagustuhan po sa kanyang ano, ha, mga tinitinda mga isda, ayan. Napakarami pong maganda rito. Ayan, pasyal na lang si Boss Richard pagka Biyernes.
Marami rin ako sa bahay, sir, kasi may pant ako sa bahay.
Ano, ano ka ba sa ano?
Meron ako. Breeder ako.
Ah, sige, boss, salamat.
Thank you, thank you, sir.
Okay.
Thank you.
Boss, good morning ha, good morning. Boss, anong ano to? Ang silaw, hindi makita.
Beta, half moon.
Magkano naman, boss?
one fifty.
one fifty ang isa, ayan ha. Ang ganda ng buntot, no?
Ah.
Parang pamaypay.
Tapos ito, double tail. Half moon double tail.
Hotmon double K. Ayan, ang ganda, oh. Magkano naman dito, boss?
Ano din, one fifty lang din.
one fifty. Ah, kahit anong ano rito, one fifty.
Oo, one fifty.
Ito, boss, magkano?
May bawas pa yan. Hanggang isang daan lang.
Magkano rito, boss?
Hanggang isang daan. one fifty hanggang isang daan.
Sandaan. Ah, yan ha.
May pakulay.
Ito, ano, boss? Hot Moon din to.
Ah, double tail din yan.
Ah, double L Hot Moon. Ayan, oh. Silaw lang, hindi makita masyado yung ano.
Ganda ng kulay, di ba?
Oo. Ganon din dito, boss, one fifty, ano.
Ah, ganun din.
Ayan, oh.
Ah, pwede mo lang i-trade yan.
Gaganda, oh. Dito na, boss, sa mga ang cute.
Yan, Red Dragon, three fifty.
Red, Red Dragon, one fifty.
Trayo. Ah, three fifty.
Ah, three fifty. Ayan, oh.
Ito, full gold, two fifty.
Ayan, mga kapatid, ah, full gold, two fifty.
Ilan?
Ayan.
Bago. Hindi, dati ko na to.
Boss, dito boss, magkano to?
Yan, one fifty lang yan, try.
one fifty lang daw dito. Oh, ayan oh. Ay, ito pa oh. Ang gaganda nito, oh, ang mga isda kahit maliliit. Boss, magkano rito, boss?
Ano yan?
Anong variety ito?
Ayan, Blue Panda.
Blue Panda. Ang liliit, ano?
Oh, two hundred lang yan.
two hundred, tatlo na.
Oo, dalawang babae, isang lalaki.
Mm. Dito naman, boss.
Yan, one fifty, try.
one fifty, anong variety ito, boss?
Ano yan, yung... Ah, ah, ito yung nasa baba. Ito, half black, red. Delta.
Hot Black Red. Ayan, ang ganda rin, oh.
Delta.
Bell Pack.
Delta.
Ah, Delpa.
Oo. Ito naman, leopard, red leopard.
Mm. Magkano naman, boss?
one fifty lang, try.
one fifty lang tayo.
Ito, metal, ano, black metal.
Oh, ito, ang cute din ito, oh.
Eh, one fifty lang din, try. Iba-ibang variety yan eh. Ito, Endler.
Enler, ayan, oh. Iba-iba ang kulay niya, boss, ano?
Oo, oh, iba-iba talaga yan. Ito, leopard.
Oo.
Yellow leopard. Hindi tatama yan, pabante. Yan, one fifty lang yan, try na yan.
Ayan, mga kapatid, ah, one fifty lang daw ito, try na. Ano pa, boss? Ay, isama na natin itong kakatil mo.
Yan, kakatail.
Magkano sa isang piraso mo, boss?
eight hundred lang.
eight hundred lang, ah, kay boss. Dito, boss, anong ano to, ham?
Yan, isang libo.
Tatlo.
Hindi, dalawa lang sa pares.
Ah, isang pares, isang libo.
Dito, six hundred.
Ayan, oh. Dito, mga kapatid, ay six hundred. Ayan, oh.
Pares na yun.
Pares na, ah. Ito, ang ganda nito, oh.
Yan, isang libo sa pares.
isang libo pares dito, ah. Anong ano rito, boss?
Abisayin yan.
Hmm?
Guinea pig, abisayin yan yan. Yung may puyo.
Kapisin yan. Ah,
Ito kasi yung ano lang, ordinary.
ordinary. Ang gaganda nito, oh.
Ito kasi may mga puyo yan eh.
Ano ang tawag dito, boss? Kabisin yan?
Abisayin yan.
Ah, abisin yan.
Guinea pig.
Benefit, ayan. Ang ganda, oh. Boss, ito pa. May mga ano pa siya, oh, yung oo.
Yan, white mice. thirty-five isa hanggang twenty-five.
thirty-five isa, mga pampakain sa sa sawa, ayan, ha.
Kasawa.
Hmm. Kalapati, boss.
Kalapate, one fifty isa.
one fifty ang isa, ayan, mga kapatid, ha.
Mga pangarera.
Oh, mga pangarira to, mga kapatid, ha. Ayan. May meron pa siyang manok, oh.
Bantam, four hundred.
Bantam, magka four hundred sa bantam, ha. Ayan, sama na natin to. Ganun din naman, eh.
Sige, ayan, Texas.
Magkano sa Texas?
three fifty lang isa.
three fifty ang isa. Dito, boss, sa ano mo?
Yan, Siamese Snow Show.
Ano, ano?
Siamese Snow Show.
Siamese.
Oh, Snow Show.
Show, show, ayan, ha.
three five, babae.
three five dito, mga kapatid, ha, babae. Oh. Dito, boss.
Ganun din.
three five. Okay. Number, boss.
zero nine four three zero nine six one eight one three.
Okay, boss, salamat.
Okay, thank you.
Okay.